Nakikita mo, kulo na to. Ito, ayan. Tama yan. Magic. Magic yan ha. Mawawala. 1, 2, 3. Oy, nawala. Wala siya. Ito siya. Nawala, nawala. Nawala, nawala, nawala. Oh. Babalik na siya. 1, 2, 3. Oy, ayun na siya. Ayun na. Oh, ayun na. Ayan. Oh, ang galing. Magic. Isa pa. Ito, nakikita mo to. Ito, ayan. Mawawala yan. 1, 2, 3. Uy. Wala. Asan siya? Babalik natin. 1, 2. Uy. Mali tayo. Isa pa. 1, 2, 3. Uy. Nawala siya. Babalik natin. 1, 2, 3. 3. Oh. Magic talaga, no? Ito, itong tsinelas to. Babato ko. Ito. Babato ko itong tsinelas na to. Pop. Ayun siya. Balik. Ayun, dali. Ayun na, malapit na. Ayun na siya. Ayun na. Hop. Sa kamay ko na. Magic.